Hi guys! So, ngayon ay nandito kami para mag-try ulit ng isa pang kainan dito sa may Santa Maria. Ah, dito kami sa may parking lot muna kasi eleven o'clock pa sila magbubukas, no? Ah, andito kami sa may, ano ba to? Ano bang basa niya? Ah, Route
Route ninety-five Diner.
ninety-five Diner Rib Steak and Chicken. So, itatry namin yung kanilang unlimited steak, chicken, and ribs na uh, mamaya. Tatlo kami. Ayan yung isa nakahiga, mga natulog. Dahil mga, mga ma- maaga nagising dahil nagpa-P M S kami ng, ay ng P M S kami ng sasakyan, no? So, pakita ko sa <coughs> andito siya sa may saman, andito siya sa may, okay na sa may Santa Maria, ano ba to, de?
Bypass.
Bypass Road, yung papun-, papuntang Philippine Arena, no?
Malapit sa papuntang Philippine Arena.
Pakita ko sa inyo guys, no? Kasi ano pa lang eh, ten thirty-four. So ayan siya, oh. Yan. So tapat siya ng Grind and Grind and Co na coffee shop. Bale, up, after lang ng, ng Petron, tas eto na yon.
Coffee shop ba yun?
Ayan.
Sa likod ng Petron.
Yan. Yan. Route ninety-five Diner, Ribs.
Route?
Route. Route. Basta ganun. Route ninety-five.
Root. Route.
Route.
Ay, ugat? Route? Hindi, ibang route yun.
Route ninety-five Diner, Rib Steak and Chicken.
Road. Road.
Ano yung ganda, no? Try natin maka, baka, ano pa to? May second floor ba to?
Unlimited ba yan?
Oh, unlimited. Actually, naiihi na ako. Maluwag naman yung parking lot nila.
Doon sa ano? Hmm. Diyan sa may Petron.
Ano?
Lakad ko.
Maluwag naman yung kanilang parking lot, guys. Diba? Pasamahan nyo kami mamaya sa uh, pag ano, pag-try ng kanilang unlimited rib steak and chicken. Mamaya na lang ulit.
After thirty minutes na aming pag-aantay, ay nagbukas na rin ang restaurant na uh, Route ninety-five or Diner, no? So halika, samahan nyo kami at pasukin natin ang restaurant at silipin natin ang, ang loob nito. Actually, pagpasok namin sa loob, maaliwalas, malamig. Uh, hindi, mas, hindi naman ganun kadami yung mga lamesa, hindi rin siya ganun kalaki. Pero tama lang, uh, maaliwalas yung lugar, hindi masikip. Kaso, hinahanap din namin eh kung nasaan yung hagdan papuntang second floor, yung nakita natin sa labas. Mukhang yung hagdan ay nasa labas. So siguro, storage lang nila yun or parang siguro pahingahan ng mga staff. Hindi na namin tinanong. Kasi uh, habang tumagal yung araw, yung mga nakita namin kumain, dito lang din at dito lang din sa baba naman pumunta. At wala talaga kaming nakitang hagdanan sa loob nung, nung restaurant, no? So ayun na nga, tinitingnan namin yung menu dyan. Ipapakita ko rin sa inyo yung kanilang menu, no? Actually, maraming items sa menu nila, no? Ayan yung dinayo namin, yung unlimited platter na seven hundred ninety-nine. Iba-iba ng karne ang pwede namin makain. Yun nga lang, katulad ng iba, no sharing, no leftover. Pero sabi nila, dun sa leftover na may charge, dun lang yun sa refill. So yun dun sa initial na platter na in-order mo, kahit may matira ka dun, walang bayad yun. So yun yung mga starters na pwedeng i-order, yung mga soup, no? Ah, hindi ko alam kung pwedeng, hindi namin natanong kasi kung pwede ba na ibang soup yung i-order dun, dun sa kasama sa unlimited platter. Kasi nung in-order namin yung unlimited platter, hindi naman kami tinanong kung anong soup yung gusto namin. No? So meron din silang mga burgers, sandwiches, ah, iba-ibang uh, meats, fish, ribs, steak. Basta marami silang menu guys, no? Post nyo na lang kung gusto nyo makita yung mga presyo nila. So yun nga, napagdesisyonan namin na talaga ang i-order namin ay itong unlimited platter na seven hundred ninety-nine. Pero in-upgrade namin siya doon sa eight hundred ninety-nine. Sa eight hundred ninety-nine, unlimited na yung brewed lemon iced tea, no? So isang daan lang at masarap yung iced tea nila guys. Home blend siya, masarap, hindi gaanong katamis, hindi gaanong nakaka, yung nakakasawa na, na inumin, no? So, after namin mag-order, inabisuhan kami na ang preparation time ay around twenty to thirty minutes. So, habang tayo ay nag-aantay, silipin muna natin yung interior design ng restaurant.
Wala kaming masyadong alam sa design, no? Pero para siyang industrial chorba-chorbanesca, mga ganun, no? Pero maganda yung pagkakadesign nung ano, nung kanilang restaurant with matching bricks and everything and leather seats, mga ganun. Diba? Tapos may mga wine, may mga pa-wine-wine pa sila sa gilid. Pinuntahan ko din yung C R nila eh, pero hindi ko na video. Yung wala sila, ano lang siya, common C R para sa girls and boys, pero malinis, kompleto, may bidet, may tissue, may sabon, no? May urinal din para sa mga lalaking iihi lang, ganun, may toilet bowl para sa mga ano. Kaso yun nga lang, pag merong isa lang siya, common C R lang siya. So pag may gagamit, kailangan mo talagang pumila. Yung ganun tipo. So ayan yung kanila, yung design ng restaurant nila doon sa may, uh, dyan sa may Santa Maria. Tapos yun na nga, after a few minutes, sinerve na sa amin yung soup. Nakalimutan ko kung anong pangalan ng soup na ito eh. Sa, uh, parang potato yata, potato and leek soup. Pero medyo nasa milky side siya. Yun nga, sana nga lang talaga merong ano, ah, pwedeng pumili ng ibang soup. Siguro parang, hindi ko alam, hindi kasi namin natanong. Siguro soup of the day siya, yung ganon, yung siniserve, parang ganon. Sabi ni Enzo, masarap naman daw, naubos niya, pero ako hindi ko nagustuhan. Kaya, yun lang, di namin kasi natanong eh, pero sana nga, merong, ano, pwede kang tanungin or mamili kung anong soup ang gusto mo dun sa unlimited platter. Kasi doon naman sa menu nila, merong ibang soup, eh. May pumpkin soup. Sabi, nakalimutan ko na guys. Ganon. Tapos, after nun, isa-serve na rin yung mga sides na gusto nyo, fries, rice, ganon, no? Tapos, kasunod na yung platter. Makikita nyo guys, sulit na sulit, diba? Merong Salisbury steak, may ribs, may beans, may mashed potato na, may sausage pa na malaki, at may quarter leg fried chicken. Ha? eight hundred ninety-nine guys ha, with unlimited iced tea na yan. Diba? Yan yun, no? Tingnan nyo naman. Halos pantay-pantay yung laki ng steak na binigay sa amin, laki ng sausage, laki ng Salisbury steak, at lahat kami quarter chicken, no? Yung after a few minutes, ayan na, ubos-ubos na, naubos nila yung mga pagkain nila. Yung ako hindi ko naubos kasi naumay ako sa karne, guys. Naumay ako, pero wag, ano ha, masarap siya. So, super sarap. Kita nyo naman yung dalawa kong kasama. Naubos nila yung laman ng kanilang mga plato, no?
Isa pa doon sa iced tea guys, ang agap nila. Hindi tulad sa iba, kunwari sa Shakey's, di ba? Kahit mag-unlimited iced tea ka o kaya sa Gerry's Grill, kailangan ikaw po magtawag ng waiter para ma-refill lang. Dito maagap sila. Pag nakita nilang ubos na yung iced tea mo, i-refill talaga nila agad. At dahil naumay ako, nag-order ako ng vanilla ice cream. Wala namang special sa ice cream nila, pero yun, natanggal yung umay namin dun sa mga karneng kinain namin. Actually, umorder pa rin kami ng extra serving. Sa extra serving, hindi naman kailangan na yung buong plate, kung ano yung una mong nakuhang plate, lahat yun makukuha mo. Pwede ka na lang pumili. Si Enzo, nag-order siya ng extra serving ng ribs at saka Salisbury steak. Ako, Salisbury steak lang. Ayan, ayan yung kay Enzo na ribs and Salisbury steak. Tapos ito naman yung akin, Salisbury steak lang. So, ano, para syempre, iwas leftover. Kasi nga, di ba, pag umorder ka ng extra serving, tas may leftover yun, doon ka macha-charge nila. Pero doon sa initial serving, walang charge doon. Hindi ko pa rin naubos yung mashed potato ko dyan, guys. So, huwag kayo mag-alala. Sa mga sides din, basta initial serving, walang charge yun. Hi guys! So, ayun. Hi guys! So, ayun. Tapos na kami kumain dun sa Route. Route ba o Route?
Rote.
Basta Route or Route ninety-five Diner, Rib Steak and Chicken dito sa Santa Maria.
Di ba rota yan? Rota? Anong
Masarap siya guys. Hindi yung yung akin yung akin, di ko naubos, na umay ako dun sa ano nila, sa sausage. Ah, nag-upgrade kami kasi seven ninety-nine, hindi unlimited yung iced tea. So nag-upgrade kami sa eight ninety-nine unlimited iced tea. Naka tatlong iced tea ako. Si Mark, si Mark, apat na iced tea, si, si Enzo din tatlong iced tea.
tatlo?
So, tas nakapag-refill pa ng karne.
Sulit naman. Anong rate mo?
Ayoko mag-rate, di naman tayo nagluluto. Pero masarap.
Hindi, rate sa food.
Kumbaga, hindi, gusto ko kasi kumain dito kasi nakita ko to sa mga Facebook Reels. Ah, sulit naman siya guys. Masarap yung luto, hindi maalat. Yung, yung ribs niya masarap. Ah, juicy. Hindi ko lang nagustuhan yung sauce. Yun yung mas, parang mas nasarapan ako sa sauce sa Rocks. Pero sa Rocks, hindi ko nagustuhan naman yung ribs nila doon. Yung ganun tipo. Masarap yung chicken, hindi maalat. Yung Salisbury steak, masarap din, hindi maalat. Homemade yung patty. Tapos, ano pa ba?
Yung sausage, malaki. Yung doon ako naumay guys sa sausage. Nag-dessert din kami kasi nga naumay ako ng, ng, ng vanilla ice cream. Naumay ako sa, sa sausage nila. Pero masarap pa. Hindi maalat ha. Masarap siya yung anong tipo. O ikaw naman.
Ano?
Ikaw, ano masasabi ka lang? Wait lang. Ikaw, ano masasabi mo?
Ah, masabi ko, masarap. Na, nakakaumay lang doon sa sausage, sa German sausage. Tapos sa chicken. Pero okay naman. Umulit
Hindi ba sanay ka sa German sausage?
nung kabataan ko, charot. <laughs> Pero masarap yung eh, ribs. Steak ribs, di ba yun?
Salisbury steak?
Oh, tsaka yung ano yung burger masarap. Yan. Iyan. <laughs>
Nag-refill ka eh, di ba?
Nag-refill nga ako ng steak.
Ng, ng ribs at saka ng steak.
Oo, masarap siya.
Sulit naman, no?
Oo naman. Hindi siya nakakaumay yung ano ng taga nakakaumay, yung hotdog.
Sulit naman.
German sausage.
Oh, ikaw naman, Mac.
Ako? Gusto ko yung ano, gusto ko lang yung ribs.
Go, sa, sa nagluluto.
Yung ribs. Oh, ikaw nagluluto ka eh.
Yung ribs lang gusto ko.
Cook ka eh. Yung ribs lang.
Yung chicken, okay siya.
Yung chicken niya style ng ano eh, homemade, homemade fried chicken.
Mm, masarap. Parang may pagkaano ng Max.
Ayun, Max.
Mas may mas malasa lang ng konti yung Max, pero yung balat niya parang sa Max.
Oo, Max. Oo.
Pero yung burger ayoko.
Ay, yung ano. Ako nagustuhan ko yung Salisbury steak. Kaso maliit lang kasi.
Doon.
Ano?
Parang kulang yung kulang lasa.
Ah, sa akin naman, okay lang yung lasa niya.
Hindi, hindi naman malasa.
Sa akin, sa akin okay lang yung lasa niya. Sakto lang, hindi masyadong maalat, hindi masyadong matabang, yung mga ganun tipo.
Parang meatballs lang.
Hindi na, marami pa silang menu guys, hindi namin na-try yung iba nilang menu. Pero yun nga, yung, yung seven ninety-nine, ang dami na rin umorder. Kung titignan nyo kanina, kami lang, tingnan nyo ngayon, ay ano ba yan? Tingnan nyo ngayon, ang dami na, oh, ayan, mga nakapark. Ang dami na. Ang dami na kumakain.
Pero tayo bueno naman.
Ang dami na kumakain. Ah, kahit Monday ngayon, o di ba, weekday, lunch, lunch time rin kasi twelve, magta twelve thirty na.
Tayo bueno naman.
So ang dami ng, ang dami rin kumakain sa kanila. Tapos halos narinig ko lahat ang in-order yung ano eh, unlimited platter. Pero marami pa silang menu, may mga spaghetti, so, uy, spaghetti, pero yung root or not, di ba ano, <laughs> mabigkas.
Kaya tayo magbuena naman.
Pagkatapos, ano pa ba yun? Yung, ang serving time nila guys ay twenty to thirty minutes. Yun. So, ibig sabihin talagang, ah, niluluto lahat nila, hindi yung gawa na, no? Ah, i-, iniluluto pa, ginagawa pa. Yung iced tea din nila, me-, medyo matamis pero masarap, no? Yung iced tea nila.
Ano na.
Oo. Medyo, medyo matamis. Pwede mo pang palagyan ng marami yung ice. Pero masarap siya. Yung iced tea nila, lemon ice, house blend lemon iced tea nila. Masarap siya. Ganon. So, sa uulit, sa uulitin ulit na food adventure, guys, ah, hanap ulit tayo ng mga look. Ayun nga pala, may mga branch sila sa, yun nga pinakita ko nun, di ba? May branch sila sa Tagaytay, sa Guiguinto, sa Malolos.
Manolo.
Tapos nakita ko rin na mayroon silang branch na magbubukas sa, sa Makati. Sa Makati. At saka open din sila for franchising. So yung mayayaman dyan na gusto mag-franchise, kontakin nyo sila, yung ganun tipo. Diba? O sa susunod ulit na food adventure natin, guys, saan naman kaya tayo pupunta na titikman natin o experience natin yung mga bagay-bagay na nagte-trending.
Di ba meron sa San Jose din? Di ba sa San Jose meron?
Wala, wala sa San Jose.
Parang may nakita ko sa sa San Jose.
Wala. Ruta ni Magdalena yun.
<laughs> Route ninety-four yata.
<laughs> Route ninety-four. O, ano lang sasabihin mo, bilis?
Ayun lang. Nabusog kami.
Ikaw mag-closing.
Hi guys, nabusog kami. Don't forget to ano siya, uh, to follow, to subscribe, and, and hit ang notification bell for more updates
Para lagi kayo updated sa aming bagong <laughs> videos.
sa aming video. Hanggang sa muli guys, sa Enzo and Neil Vlog.
Don't forget to like and share. Salamat! Bye-bye! Uy, magbabay ka naman.
Bye-bye.
<laughs>